Di ba?
Ano?
Di ba tayo magko-content?
Ano mag-content sa sarili mo?
Eh, hindi na ako kakontent kahit kailan!
Happy birthday!
Happy, happy, happy birthday.
Go! Ah!
Di ba?
Ano?
Di ba tayo magko-content?
Ang inang to, hindi ka ba marunong mag-content sa sarili mo? Ako lagi nakasama, pagod na nga ako eh.
Ano na naman, anong oras na naman? Ano sa mamaya, pag ako nakatulog, ayaw mo mag-content. Naka-ready na yung camera eh.
Anong camera?
Ay, okay na ba?
Pe-play ko na ba?
Ito eh, ayaw eh. Ayaw makipag-content eh.
Ano mo nang i-play yan? Tanginang. Hindi ka ba nga marunong mag-play, mag ano, magtawag dito, mag-content sa sarili mo? Wala pa nga sila, di ba?
Ano yun, ano ba naman yun? Nakakabisit naman. Di ba ikaw yung content creator? Ikaw yung ano nakakaisip? Dapat gawin mo. Kami yung ano.
Inang to. Wala ka dyan, tanginang mo.
Ang ina mo, wala ka, tutulugan kita.
Ako nga, ano nga eh.
Ewan ko sa'yo! Huwag mo na ako sabi, tangina mo!
Sinabi ko nga sa'yo, di ba?
Wala ka dyan, gago.
Di ka ba marunong mag-content sa sarili mo?
Eh, hindi na ako kakontent kahit kailan!
Pagod na ako eh. Kulit mo, bahala ka dyan.
Pag magaya ako ng content, di ako mga ano, bahala ka dyan.
Wala pa nga sila, di ba? Sinabi ko nga wala pa sila eh.
Wala pa yan na, bahala ka dyan.
Pag nandiyan na sila, hindi mag-content.
Hindi na! Kahit kailan!
Ayaw mo ba?
Ayoko!
Pag dumating sila, saka tayo mag-content.
Hindi na, matutulog na lang ako. Tulugan ko na lang sila.
Pwede ikaw bahala. Happy birthday! <laughs> Happy birthday to you! Ay, bakit? Namatay! Happy birthday! Lighter, lighter! Happy birthday to you! Tayo naman! Isa pa, isa pa, palakpak!
Happy, happy, happy birthday.
Tayo ang inuman! Happy, happy birthday! Sana mabusog mo kami! Okay, ay, hindi masaya. Bakit hindi masaya? Gulat siya. Tinawag ko siya. Wish ka lang muna, wish, wish. Ah, wish. Hoy, sabi ko mag-wish, huwag matulog.
Nag-wish ako!
Ah, nag-wish ba? Nag-wish pala, nag-wish. Ah. Ay, ang taray. Sabi wish, hindi misa. <laughs> Oh, ayan. 1, 2, 3, go.
Day.
Ah!
Tangina, tagal na wish na na. At syempre, meron kami spaghetti. May alak na, may sunog na isda. At syempre, meron tinapay. At hindi lang yan. Dito na muna natin yan. Pupunta tayo ngayon. May pupuntahan tayo. May surprise ako ngayon sa'yo. Ay, ayaw maniwala! O, tara.
Papalit muna akong damit.
Magbihis ka, may surprise ako sa'yo. Tara, let's go! Pa-fireworks ko sa'yo. Happy birthday! Ayan na. Oh, tangina. Oh. Ayun, oh. Birthday girl, oh. Tangina. <laughs> Birthday girl! Tangina. Ah, sa Entong Vlog. Para di masaya eh, oh. Kaya dito talaga kita pinunta. Kaya, okay. Oh. Oh, wow. Solid, tangina. Solid. Ayan, oh. Tangina, happy birthday, oh. May pa-fireworks si Mayor! May pa-fireworks si Mayor! Tangina. Ayun, oh. Tangina. Oh. Ayan na! Woo! Tangina, parang di ka masaya. <laughs> Ah, di masaya eh. Ah, ayan na, ala! Ah, tangina. Patay! Ayun na, oh, kalat, oh. Ah. Ooh. Ayun na. Solid. Uy, ito na! <laughs> Eh. Ala! Ala! Ala!
Oh, tangina. Ayan na, bang! You know? Ooh, tangina. Kaya birthday ni Sherwina! Putang ina. Tangina, bang. Ah. Bang! Tangina. Ah. Solid, tangina, birthday ni Sherwina. Tangina, may pa-fireworks. Tangina. Ayan, oh. Ah. Ah. Ah, ang dami tao ba? Tangina. Tangina mo! Tangina, happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Tangina, may pa-fireworks si Mayor! Tangina yan. Ulit. Ay, nataray. May pa-fireworks si Mayor, ah. Tangina. Solid, guys. Ano nangyari?
Sakit ng ngipin ko.
Ha?
Sakit ng ngipin.
Bakit? Tangina, may pa-fireworks pala sa di. Ay, putang ina. Di pala nasabi, ah. Tangina, solid. Tangina, birthday, ah. Taray. Ayun, oh. Ah, ano? Okay ba? Okay ba yung birthday mo? Dinala ko talaga siya rito. Kasi nga, talaga may fireworks, natunugan ko. Teka lang kaya. Natunugan ko kasi talaga na may magpa-fireworks dito eh. Ayan o, tangina lang yan.
Birthday!
Ayan o, tawag dito. Ano, okay? Tangina yan, birthday girl! Oh, ano, ay, uwi na tayo. Paano yan? Tangina yan. Ano, ganda, no? Eto. <laughs> Ang ina, isa, nagugulat si ano eh. Tangina, ano, ganda? Ganda, fireworks?
Ha?
Ikaw, nangangawit ka ba? Ikaw. Hindi naman. Wala.
Tangina yan. Ano, okay ba yung birthday mo? Ha? Okay pala yung birthday niya, Ter, eh. Ah, ano, okay birthday mo? Ha? Okay ba yung birthday? Okay na yung birthday niya. May pa-fireworks si Mayor. Ayan na, oh. Ano, solid. Tangina yan, butit. <laughs> Tangina, butit. Ito wala eh. Puro cellphone eh. <laughs> Oo. Tangina yan. Ay, po, tangina, patay. Eh, taray. Ayun na, may hati-hatian doon, oh. Sumasayaw pa.